Sa sobrang init ngayon, mapapaisip ka na lang talagang mag-swimming. Pero ingat sa pagtatampisaw lalo't may mga naitala ng nasawi dahil sa pagkalunod nito lang nagdaang Holy Week. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orsio.
Sumabay sa paggunita ng Semana Santa ang matataas na heat index na naitala ng Pag-asa sa bansa. Kaya ang iba, swimming is the key to beat the heat. Kasabay ng patuloy na pag-init ng panahon at epekto ng El Nino, idineklara ni Cebu City Mayor Michael Rama na may water crisis sa kanilang syudad. Kasunod lang din ito ng naitala namang danger level heat index na 42 degrees Celsius pataas sa nasa 15 lugar naman sa bansa mula Biyernes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay nitong nagdaang Semana Santa. Ang heat index ay yung init na dama ng ating katawan mula sa pinagsamang epekto ng alinsangan at temperatura. Sa Cutud, Pampanga, hindi man umabot sa danger level ang heat index, marami ang hinimatay dahil sa init noong Biyernes Santo. Ang pinakamataas namang heat index noon ay naitala sa Aparri, Cagayan na umabot ng 47 degrees Celsius. Ayon sa Pag-asa, ang init na nararanasan natin ay dahil daw sa galaw ng hangin ngayon.
Easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko ang nakakaapekto partikular na dito sa may bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, yung ridge o ito yung bahagi ng high pressure area ang nakakaapekto dito sa may silangang bahagi ng Northern and Central Luzon. Ang kaibahan nito sa low pressure area ay mas walang masyadong nabubuong kaulapan. Kasi
Para sa unang araw ng Abril, sinuspende pa ang klase sa ilang lugar sa bansa. Karamihan ay mga lalawigan sa Region 6 at kabilang din ang Tantangan, South Cotabato. Ayon sa Pag-asa, maliit lang ang tsansa ng malalakas na pag-ulan na maaari sanang magpababa ng temperatura.
po, sa loob ng isang taon, kadalasan po or base sa ating mga average na number ng tropical cyclone, yung March at April, yun po yung medyo pinakakakaunting mga bagyo. Ngayong buwan ng Abril, hanggang isang bagyo ang maaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility.
Marami tuloy ang naghanap ng paglalangoyan para maibsan ang init. Yun nga lang, nauwi ito sa trahedya. Nakapagtala ang Philippine National Police ng 34 na insidente ng pagkalunod mula March 27 hanggang March 31. 29 dito, binawian ng buhay. Karamihan ay naitala sa Calabarzon. Kaya paalala ng mga eksperto sa mga nagpaplanong bumisita sa water parks at beaches, huwag lumangoy mag-isa. Sa mga pupunta naman sa malalim na bahagi ng pool, siguraduhing marunong talagang lumangoy. Mainam rin na pagsuotin ang mga bata ng life vest o salbabida. At higit sa lahat, maging mapanuri sa nangyayari sa paligid.
Ngayong tag-init, tandaan na kaligtasan at kapakanan ang iprioridad para sa mas masayang summer getaway experience. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Bugbog sarado at muntik pang mamatay ang isang dalagita sa Bocaue, Bulacan matapos siyang itapat ng kanyang coach sa isang black belter. At ang dahilang itinuturo, matinding selos nga ba? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Imbes lumakas ang katawan sa pagsabak sa pisikalang sport na taekwondo, ito pa ang naging dahilan para maospital ang isang dalagitang yellow belter.
Kasi yung grabe po yung pagbugbog po sa amin. Hindi po ako makatanggi kasi takot po ako.
Nanginginig at halos hindi na makapagsalita ang 17 anyos na si Jenna, hindi niya tunay na pangalan. Bakas pa sa kanya ang mga sugat mula sa sparring practice sa taekwondo bilang varsity scholar ng Jesus is Lord Colleges Foundation Incorporated sa Bocaue, Bulacan. Pero noong February 27, itinapat siya sa teammate niya na isang black belter ng kanilang coach na si Jerry Salvador. Yun nga lang, yellow belt o baguhan pa lang siya. Sa video na ito, kita ang laki ng kanyang kalaban, kaya ilang ulit na bumagsak ang dalagita sa bawat sipa sa kanya. Pagkatapos nito, dinala na siya sa ospital. Nagulat na lang ang ina niya nang kontakin siya at sabihan ng coach na nadulas daw si Jenna.
Naramdaman ko po na hindi nadulas yung anak ko kahit hindi po siya makapagsalita sa sobrang sakit. Alam ko bilang ina na may ginawang masama sa kanya.
Ayon kay Mommy, matagal na raw palang nagpaparamdam ang coach kay Jenna. Ilang ulit na raw nitong inaya ang dalaga na lumabas ng silang dalawa lang at hatid sundo pa raw sa kanya si Jenna. Bagay na hindi niya raw mahindian dahil sa takot. Noong February 26, pumunta ang boyfriend ni Jenna kasamang kanyang tita sa taekwondo training para sana isurpresa ang dalaga sa kanyang kaarawan. Pero nagalit daw ang coach at binigyan pa ng punishment ang mga estudyante sa harap nila dahil lang daw sa pagtili nila. Ito ang nakikita nila ngayong nagtulak sa coach para iset up si Jenna at sadyain naman mabugbog. Sa tindi kasi ng tinamo ni Jenna, kinailangan siyang operahan sa ilong na muntik na niyang ikamatay. Sa ngayon, nakalabas na ng ospital ang dalaga pero patuloy pa ang kanyang pagpapagamot. Sa pahayag naman na inilabas ng JILCF Taekwondo Team, aksidente raw ang nangyari at wala raw katotohanan ng mga alegasyon na lumalabas laban kay Coach Jerry. Balak daw nilang magsampa ng reklamo sa mga vlogger na nagpapakalat ng mga larawan at posts na damay ang iba pang minor de edad. Ang eskwelahan naglabas din ng pahayag kaugnay sa insidente. Wala raw lugar ang karahasan sa kanilang eskwelahan at sinisiguro nilang mabibigyan ng linaw at hustisya ang pangyayari. Hustisya pa rin ang sigaw nila.
Maghilom man ang mga pasa at sugat ni Jenna.
Humihingi po ako ng hustisya talaga sa ginawa po nila kay dahil hindi rin po makapamuhay na maayos na naiisip niya yun lagi.
Ang kultura ng karahasan hindi dapat gawing normal at ipagsawalang bahala, at ang mga salarin kailangang mapanagot para hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Maraming beses na nating nakita ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Pero patuloy pa rin ang pamumuhay ng mga residente sa Pag-asa Island. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Kapag sinabing Pag-asa Island, malamang naiisip nyo rin agad ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero sa sandaling pananatili natin doon, nakita natin ang simpleng pamumuhay ng mga taga-isla. Magandang tanawin at kaakit-akit na beach ang sumalubong sa akin pagdating ng Pag-asa Island, ang pinakamalaki at nag-iisang civilian-inhabited na isla sa Kalayaan Group of Islands. Sa ilang araw na pananatili rito, nakilala natin ang ilang galing sa mainland Palawan na unang tumira rito. Kwento ni Junie Ganizo na taong 2003 dumating sa isla para sa trabaho lang dapat ang lipat bahay na ginawa nila ng kanyang misis hanggang sa dumating ang araw na nakagawian na nila ang pamumuhay dito.
Desisyon po namin. Dito na rin ako nagtira, kayo pamilya ko po, dala ko na rin.
Sila, katulad ng iba pang naging residente ng Pag-asa Island, ay kasama sa development na nagaganap sa isla. Pagdating sa pagkain, sa pangingisda at sa kanin na ibinibigay ng munisipyo sila sumasalalay. Kani-kanilang diskarte rin sila sa pagsasaka. Ang iba naman, kumukuha ng supply mula sa mainland Palawan. Nakakakuha rin sila ng libreng filtered water na pang-inom mula sa LGU.
Sa mga sibilyan po, Lunes hanggang Huwebes.
Tapos ang military, Biyernes Wala naman silang problema sa supply ng kuryente.
Martes hanggang Biyernes.
Pahirapan nga lang minsan sa pagbayad ng bills. Kadalasan, hinihintay na lang nila yung maniningil. Pero minsan, kailangan pa nilang dumayo ng mainland Palawan para lang makapagbayad. Pagdating naman sa pag-aaral, hanggang senior high school na ang kayang i-offer na curriculum. At unti-unti nang nadadagdagan ang mga guro mula sa DepEd, pati ang mga eskwelahan at iba pang academic establishments. Sa mga libreng oras naman kung kailan tapos na ang trabaho at school, nagkikita-kita ang local sa mga kubo na ito para magpalipas ng oras.
Ay, ano pong pinagkakaabalahan natin ngayong oras na to po?
Wala po, pag ganitong oras na po, ano na lang, tambay na po, hintay ng gabi.
Gakwentuhan ng para sa buhay-buhayan.
Talagang simple lang ang pamumuhay dito. Sa gabi, bilyar naman ang pampalipas ng oras ng ilan. Si Sir Albert na magbe-birthday kinabukasan, naabutan pa nating naglalaro.
Pagka ito, shumot, sama ako sa handaan ng birthday. <laughs> Bukas.
Yun nga lang, dahil sa change of plans ay hindi na tayo nakadalo. Napaaga man ang alis natin sa isla, nakakilala naman tayo ng mga kaibigan na siguradong hindi natin makakalimutan. Naging challenging sa simula ang paninirahan sa isla. Pero habang tumatagal, umaasa rin silang makita ang Pag-asa Island na mas maunlad pa. Mobile Journal Mary Reyes po, hatid ang mukha ng balita.